Calm down, calm down. Calm down. May bata. Uy, walang ilaw. May bata, dalawa, walang ilaw. Delegates. Delegates. Baby. Itong nakakainis dito eh. Yung ang ganda-ganda ng bike mo, weapon. Tapos eh, dadaan ka sa ginawa ng MMDA na ano to, mga bakal at kakalog-kalog ka. Araw-araw kakalog-kalog ka. Kapag gigitna ka, pwede ka madisgrasya. Ay, hindi ka makakagitna. Eto na, kalog-kalog. Kita mo na. Araw-araw kailangan nyo ayusin yan, nakakasira kayo ng gulong. Ha? Buwisit. Ito pa. Oh, may malaking lubak pa to. Oh, di ba? Pak. Babagsak pa yung cellphone ko. Di ba? Ano ba naman kayo? Pag gagawa kayo, ayusin nyo. Tapusin nyo. Hindi yung gagawa kayo, iiwanan nyo. Bwisit kayo. Ha? Kung wala kayong budget, huwag nyong gawin. Dahil mahihinto, di matutuloy. Mga buwisit kayo. Ganda-ganda ng daan, sisirain nyo. Ha? Puro kayo gastos. Ha?